Sa patuloy na umiinit na sitwasyon sa West Philippine Sea, mas tumitibay ang determinasyon ng Pilipinas na paunlarin ang kakayahan nitong depensahan ang himpapawid at karagatan. Hindi na lamang umaasa ang bansa sa mga alyado, kundi unti-unti nang lumilikha ng sarili nitong lakas militar na kayang magpakita ng tunay na presensya at paninindigan. Sa nakalipas na taon, mabilis ang pag-angat ng air at sea defense capability ng Armed Forces of the Philippines, na ngayon hindi na gaanong kainahinang tingnan kumpara sa mga nagdaang dekada. Ang dating bansang may limitadong kagamitan ay nagiging mas moderno, mas mabilis, at mas handa sa harap ng mga banta ng foreign incursions at agresyon. Sa pagsasanib ng mga bagong kagamitan mula sa iba't ibang bansa, lalo na mula sa Estados Unidos, Japan, South Korea, India, at Europe, napapalakas ng Pilipinas ang integridad nito sa depensa. Ang konsepto ng full power ay hindi lamang tumutukoy sa dami ng armas kundi sa kabuoang modernisasyon ng sistema, mula sa surveillance, intelligence, radar coverage, hanggang sa mismong frontline assets sa himpapawid at dagat. Sa larangan ng himpapawid, malaking pag-angat ang naganap sa Philippine Air Force, PAF. Kung noon ay puro turboprop at light aircraft lamang ang kayang ilipad, ngayon ay unti-unting nabubuo ang isang modernong combat fleet na may kakayahang mag-intercept, mag-recon, mag-strike, at magpatrol ng matagal sa malalayong teritoryo. Ang pagdating ng FA-50PH fighter jets mula South Korea ang nagbukas ng pintuan para sa modernong air combat capability ng Pilipinas. Sa kabila ng pagkakatatag na nito bilang trainer fighter, pinatunayan ng FA-50 na kaya nitong magsagawa ng high-precision missions, maritime patrol, at air defense operations. Dagdag pa rito, nagpapatuloy ang negosasyon para sa multirole fighters tulad ng F-16 Block 70 70 Seconds o ang Swedish Gripen C, D na parehong may advanced radar systems, electronic warfare capability, at modernong weapon loadouts na magbibigay sa bansa ng tunay na air superiority capability. Kung sakaling ma-finalize ang kontrata, magsisimula ang bagong yugto kung saan ang Pilipinas ay may kakayahang humarang ng anumang aircraft na papasok sa Air Defense Identification Zone nito at magpatupad ng no-fly protocol sa mga kinikilalang teritoryo. Malaki rin ang inangat sa radar at surveillance system. Kung dati ay bulag ang bansa sa malalayong bahagi ng West Philippine Sea, ngayon ay may network na ng malalakas na ground-based radars na galing Israel. Ang LM-2280 8 ADSTAR at LM2106 radars ay nagbibigay sa Pilipinas ng malawak na coverage para mamonitor ang galaw ng aircraft at missile threats sa loob ng daan-daang kilometro. Kasabay nito, dumating rin ang long-range maritime patrol aircraft tulad ng C-295 at ang parating pang P-3C Orion mula Japan. Dahil dito, mas alam na ngayon ng militar kung gaano karami ang pumapasok na foreign vessels, aircraft, at kung saan sila pumupwesto. Hindi na madali para sa sinumang bansa na magtago ng kilos sa loob ng West Philippine Sea, dahil may mata na ang Pilipinas mula lupa, dagat, at himpapawid. Sa larangan naman ng missiles at air defense systems, patuloy na lumalakas ang posture ng bansa. Ang pagsisimula ng deployment ng SPYDER Air Defense System mula Israel ang nagbigay ng unang tunay na surface-to-air missile shield ng Pilipinas. Kaya nitong pigilan ang aircraft, drones, cruise missiles, at iba pang airborne threats. Sa mga susunod na taon, mas marami pang air defense batteries ang nakaambang dumating. May usapan din ukol sa HIMARS, Iron Dome, at Patriot Missile System mula Estados Unidos, na kung tuluyang ma-acquire ay magbibigay ng multi-layer air defense shield na hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng AFP. Bukod dito, inaasahan ang pagdating ng Indian BrahMos shore-based anti-ship missile system na isa sa pinakamabilis sa buong mundo. Sa bilis nitong Mach 3 at saklaw na higit 300 kilometro, kaya nitong tamaan ang mga barkong banta mula malayo. Ang pagkakaroon ng ganitong klase ng missile ay malaking game changer, dahil maglalagay ito ng depensa sa mga choke points tulad ng West Philippine Sea, Bashi Channel, at Sulu Sea. Ang deployment nito sa Palawan, Luzon, at Leyte ay magbibigay ng multi-direction defense na kayang pigilan ang anumang pagtatangkang paglapit ng foreign warships. Sa dagat naman, malaki rin ang nilakas ng Philippine Navy. Dumami ang modernong barko nitong may kakayahang magpatrolya ng matagal at may sariling sensors na kayang mag-identify ng threat. Ang pagdating ng Jose Rizal-class frigates mula South Korea ang naging simbolo ng bagong Philippine Navy. Ang dalawang frigate, BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna, ay armado ng 76 mm main gun, anti-ship missiles, surface-to-air missiles, at torpedoes. Hindi lamang sila pandagat kundi multi-mission warships na kayang magsagawa ng maritime interdiction, escort operations, anti-submarine warfare, at air defense. Malaki rin ang epekto ng pagdating ng tatlong HDC-3200 corvettes at mga parating pang offshore patrol vessels, OPVs. Kapag nakumpleto ang modernization horizon, ang Philippine Navy ay magkakaroon ng halos 20 multi-role combat vessels, isang kapasidad na dati malayong abutin. Dagdag pa rito ang modernisasyon ng Philippine Marine Corps na ngayon ay mayroong Coastal Defense Regiment na may anti-ship missiles, shore-based radars, at amphibious assault vehicles.
Ang malalaking plataporma tulad ng BRP Tarlac-class landing dock ships ay nagbibigay ng kakayahan para sa large-scale troop deployment, disaster response, at maritime operations. Hindi rin matatawaran ang epekto ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, sa pag-angat ng sea at air defense ng Pilipinas. Sa ilalim ng EDCA, mas napabilis ang pagdating ng American military assets tulad ng P-8 Poseidon Maritime Patrol Aircraft, F-22 Raptor, F-35 Stealth Fighters, at US Navy Destroyer sa West Philippine Sea. Ang presensya ng mga ito ay deterrent sa sinumang bansa na balak mang-api o manakot. Ang joint patrols ng Philippine Navy at US Navy ay nagbunga ng regular monitoring sa Scarborough Shoal at sa iba pang bahura na dating kayang kontrolin ng isang bansa lamang. Ngayon, hindi na ganoon kadali ang pagpasok at pagharang sa mga Pilipinong mangingisda o patrol vessels, dahil may suporta na mula sa mga pinakamalalakas na militar sa mundo. Nagpatuloy rin ang trilateral cooperation ng Pilipinas kasama ang Japan at Australia, na nagtataguyod ng Joint Maritime Patrols. Ang pagsama ng tatlong bansang ito ay nagpapakita ng lumalaking pader ng internasyonal na suporta para sa Pilipinas. Sa teknolohiya at training naman, mabilis ring umangat ang standards ng AFP. Ang mga piloto ng Pilipinas ay sumasailalim sa advanced flight training sa US at South Korea, habang ang mga Navy personnel ay hinahasa sa anti-submarine warfare, missile operations, at integrated maritime surveillance kasama ang Australia at Japan. Ang pagdating ng mga bagong drone systems mula Israel at Turkey ay nagbigay ng real-time intelligence, surveillance, at reconnaissance capability. Marami sa mga drones na ito ang kayang magtagal ng mahigit 20 oras sa ere at masusing sundan ang galaw ng foreign vessels sa mga bahura. Dahil dito, mas mabilis ang paggawa ng desisyon at mas maaga ang pagtukoy sa anumang banta bago pa ito lumapit. Habang patuloy ang modernisasyon, hindi rin nakakalimutang palakasin ang mga lokal na kakayahan. Lumalawak ang shipbuilding capability ng bansa, lalong-lalo na ang paggawa ng mga patrol vessels, landing craft, at multi-purpose attack craft. Lalong nagiging aktibo ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa mga kumpanyang handang mag-transfer ng teknolohiya para sa paggawa ng mas modernong defense assets sa loob mismo ng bansa. Mahalaga ito dahil ang tunay na lakas ng depensa ay hindi lamang nakukuha sa pag-angkat ng armas mula ibang bansa kundi sa kakayahang gumawa ng sariling kagamitan sa hinaharap. Sa kabuuan, ang air at sea defense ng Pilipinas ay nasa pinakamalakas nitong estado sa buong kasaysayan. Ang dating bansang kulang sa kagamitan ay ngayon isa ng bansang may kakayahang lumaban, magdepensa, at magpakita ng lakas sa himpapawid at karagatan.
Ang Pilipinas ay hindi naghahanap ng gulo at hindi nagnanais ng digmaan, ang tanging layunin nito ay protektahan ang teritoryo, soberanya, at kabuhayan ng mga mamamayan. Sa pag-angat ng air at sea capability, mas nagiging ligtas ang bansa, mas nabibigyan ng respeto ang karapatan nito, at mas nagiging handa sa anumang hamon na darating. Ito ang bagong mukha ng Philippine Defense, mas moderno, mas matatag, mas makabayan, at higit sa lahat, handang ipaglaban ang West Philippine Sea at anumang bahagi ng karagatang Pilipino.